Hello mga guys. Good morning everyone. Ako pala si Mommy Nining Vlog. Sa hindi pa pala nakasubscribe sa aking channel, don't forget to subscribe my channel and i-click nyo na rin ang button para ma-notify kayo sa susunod kong video. Ito pala, ito ang un ay dal pangalawang araw ng December twenty twenty-one. Andito nga tayo ngayon guys sa aking munting sari-sari store. Ayan. Ayan yung aking sari-sari store na maliit lang, kahit papaano malilibang ako dito sa pagbabantay. Ayan. Yan lang aking paninda guys. Wala nang iba, konti lang. Ayan. Dito ako palagi nakaupo sa aking munting sari-sari store. Ayan po, ayan pong labasan namin guys. Oh. Maliit na sari-sari store. And thank you so much sa panonood sa aking video. Maraming salamat. Happy New Year ulit sa inyong lahat.